Hi guys! So I will be sharing my immigration story today and andito ako ngayon sa Davao International Airport because I will be going to Singapore for the Eras Tour. So actually, nandito na yung plane but we are still waiting kasi paalis or pababa pa lang yung mga pasahero. So this is actually my first time na dumaan dito sa Davao International Airport, and usually kapag nag-international travel talaga kami, yung dinadaanan talaga namin is Manila. So from Manila, exit NAIA Terminal 3, ganyan, to different countries kung saan yung destination namin. So nagulat ako because I thought na magiging mabilis lang yung question and answer from the immigration officer considering na yung pila kanina is medyo maliit lang, hindi naman ganun karaming mga tao talaga. So pagdating na sa akin, saktong-sakto na parang magkasabay kami ng kapatid ko na pumunta because we are going to, yun nga, sa concert. And then first niya tanong sa amin is, sa akin specifically is, saan ako pupunta? Sabi ko sa Singapore. And then tinanong niya ako kung anong gagawin ko sa Singapore. Sabi ko, manonood ako ng concert ni Taylor Swift. Tapos sabi niya, kailan yung magiging balik mo? Tapos sabi ko, March 13. Tapos yung kapatid ko naman, sinabi ko na March 6. So sabi niya, ba't ako magtatagal sa Malaysia? Anong gagawin ko doon? So sinagot ko siya na kasi magtutour pa ako sa Malaysia. Tapos sabi niya na, ah, okay. Tapos sabi niya, <chuckles> akala niya siguro magti-TNT ako doon sa Malaysia at maghahanap ako ng trabaho doon sa Malaysia. So, tinanong niya ako kung ano yung work ko, kung ano yung work ko. Sabi ko na freelancer ako. And then sabi ko na I'm working remotely, working from home. Tapos tinanong niya ako kung anong field. Sabi ko it's about media and video productions. Tapos sabi niya saan naka-base? Sabi ko nasa Miami, Florida, ganyan. Tapos tinanong niya ako kung meron akong certificate of employment coming from my work, which is nagulat ako because ever since na nagta-travel ako, parang 15 years na akong nagta-travel but never pa akong hiningian ng immigration officer ng certificate of employment, kaya hindi ako nagpe-prepare ng certificate of employment. Pero hiningian niya ako, sabi ko na, wala po akong certificate of employment because sabi niya walang kahit na parang payslip, ganyan. Sabi ko wala po kasi parang direct yung sahod, ganyan, ganyan. Bank to bank yung pag-transfer. Tapos ang sabi ko naman sa kanya, but I do have work email, okay lang po ba na yun na lang po? Sabi niya, sige, sige, i-ano mo, pakita mo sa akin. So pinakita ko sa kanya yung work email, ganyan, ganyan. Tapos doon, sabi niya, saan dito yung ano, saan dito yung name ng company. So pinakita ko sa kanya yung name ng company. Tapos saktong-sakto na merong parang name card doon yung boss ko. Sabi niya, ito ba yung boss mo? Sabi ko, yes, siya po yan. Siya po yung CEO. And then ito po yung address. Sabi niya na okay. Tapos sabi niya na Pahingi ng concert ticket mo ng Eras Tour, ganyan. So sabi ko, hindi po sa akin nakapangalan yung concert ticket, nakapangalan po siya sa kapatid ko because siya po yung may Ticketmaster na account. So sabi niya, sige lang. Nung pinakita ko naman sa kanya, kinross-check niya kasi saktong-sakto na pumipila din yung kapatid ko dun sa kabila. So parang nag-compare notes sila, tapos sabi niya na, sino yung older sister sa inyong dalawa? Sabi ko, ako yung older sister. Tapos, after nun, sabi niya na, so paano yung work mo kung magma-Malaysia ka pa? Sabi ko, wala naman pong problema kasi online naman po yung trabaho ko. So, I can work definitely from anywhere or any part of the world. Tapos sabi niya, matagal ka na ba dyan? Sabi ko, opo, medyo matagal na po, ganyan, ganyan. 3 years na po akong working remote. Tapos sabi niya, wala ka talagang employment dito sa Pilipinas? Sabi ko, wala po. Purely working remotely po talaga ako. Tapos, after that, hiningian niya ako ng return ticket. Tapos, since nasa Davao, in-explain ko sa kanya, from Malaysia sa Manila po ako dadaan. I mean, from Malaysia sa Manila po ako magta-touchdown. Tapos, ayun na, no, tiningnan niya, ganyan-ganyan. Dahil pa siyang tinitingnan kung ano-ano. Tapos, yun, pinicturean niya na ako. And then, ayun na, yun na, doon na nag-end. And then yung sister ko naman, sobrang dami <laughs> ding tinanong sa sister ko about sa kung saan, ano yung source of income niya, kung paano yung, kasi yung kapatid ko may business din siya. And then paano yung businesses, yung process, ganyan, ganyan, yung mga supplier, ganyan. Ang dami niyang tinanong dun sa sister ko. Both of us, sobrang dami ng tanong, which is, nagulat ako kasi parang first time kong matanong about doon sa linya ng work na meron ako. So, which I would just like to remind everyone na yung mga like the basic requirements, parang it's also a reminder for me na kahit na ang tagal-tagal ko nang nagta-travel, na hindi pa rin wag pa rin maging kampante na dahil matagal ka nang nagta-travel is kakaligtaan mo na yung mga basic documents like certificate of employment or any proof lang that would show that you're working, ganyan. Kung may bank statement ka, most likely mag-prepare ka. And then, ano pa ba, boarding pass, ganyan, visa, passport, mga simple things na ganyan. And of course, kung for example, pupunta ka ng ticket, kailangan mo, for example, kung pupunta ka ng concert, kailangan may proof ka na meron ka talagang ticket. And then yun, chinek niya din pala kung saan kami magsistay, gano'n. Mabuti na lang, 'di ba, nakaano, parang sa isip ko, diskumpiyado siguro 'tong immigration officer na 'to. Baka akala niya Doon ako sa Malaysia titira. Kasi tagal niyang para tinanong sa akin about sa Malaysia kung bakit ako magsistay ng 1 week doon. And then yung kapatid ko is uuwi na dito sa Pilipinas. So, ayun lang. And sige lang, maging confident lang pa rin sa pagsagot sa kanila and maging polite para naman at least sure-sure na. Kasi iniisip ko, oh my God, last year, ang dami kong travel. Parang 8 countries ata ako last year pero walang masyadong tanong sa akin. Eto lang this year na sobrang dami niyang tanong and then nagulat ako because Davao International Airport, parang small airport siya and hindi mo talaga mape-predict kung ano yung mga itatanong sa'yo ng immigration officer and kung ano yung hahanapin sa'yo ng immigration officer. Kaya mas mabuti na i-prepare nyo yung lahat ng mga documents na kailangan para at least iwas off. So sa mga concert goers dyan, good luck sa inyo sa immigration officers. Bye!